Yun mga mixing yan, mayroon tayong titimplay na two-tone mga mixing, yung urban na van mga mixing Nissan. Yung two-tone yung titimplay natin mga kamixing, yung pinakababa niya. So papakita sa inyo mga kamixing yung titimplay natin. Ito mga kamixing. Yan mga mixing titimplay natin. Ayan. Ito yung ano ito, pinaka ano guys, yung gold na yan oh. Yan ang gagayahin natin. Pipinturahan yung ano kabila guys. Guys, sa bumper. So, gagayahin natin yan guys. So yun mga mixing, titimplay na natin. Tara mga mixing. So ito mga kamixing paggagamitin natin. Black. Ayan, black mga mixing. Transparent yellow. Medium silver. Then satin silver mga mixing. Ayan. Blue black. Then transparent red mga mixing. At patakan natin ng kaunting maroon. Ayan mga mixing. one, two, three, four, five, six, seven. seven colors mga mixing. Paghalo-haloin natin. Ayan. So tara guys, timplahin natin. So lalagyan na natin ng medium silver mga mixing ito. Then sunod natin yung satin silver mga kamixing. Ayan. Lalagyan natin siya. Haluin muna natin siya mga kamixing. Ayan. Para mahalo natin yung pinaka ibabaw niya sa ilalim mga kamixing. Ayan. Ganyan mga mixing. Oh. May sagurong ba? So ayan mga mixing. Lagyan natin ulit ng mga iba-ibang pangulay mga kamixing. Ayan. Seven colors to yung pinaghalo-halo natin guys. Ayan. Pitong kulay. Ayan mga mixing. Ayan. So transparent yellow guys, ilalagay natin. Mga dalawang patak. Yan mga mixing. Then transparent red mga mixing, yan lalagay natin. Ayan. Dalawang patak din siya mga mixing. Then lagyan natin ng ayan, blue black. Ayan mga mixing. Then lagyan natin ng black mga mixing. Ayan. zero two. Ayan mga mixing. So patakan natin. Then haluin na natin siya guys. Ayan. Mikos-mikos na natin mga mixing. Ayan. Ayan. Haluin na lang natin siya ng maigi mga mixing. Ayan mga mixing oh. Ayan. Yan yung kulay na hinahalo natin. Ayan mga mixing. Ganda ng kulay mga mixing ng pagka-gold nito. Ayan. So titingnan na natin to guys. Haluin lang natin maigi mga mixing para maihalo yung mga nailagay natin.
Haluin lang natin siya ng maigi mga mixing. Ayan. So titingnan na natin siya guys kung okay na yung kulay na tinitimpla natin mga mixing. Tara, tingnan natin guys. Ito na yung tinimpla natin guys. Ayan. So dito natin itatapat mga mixing sa tinimpla natin na Toto na Nissan mga mixing. Ayan oh. So nahawig na siya guys oh. Pwede na yan guys. Ayan. Okay na siya guys. So yun mga kamixing, ayan, natimpla na natin yung Toto ng Nissan Urvan mga kamixing. Ayan, so mga hindi pa pala nakapalo sa akin, paki-follow nyo naman po ako at paki-like and share naman ang ating mga video. So maraming salamat guys. Thank you guys. Bye bye.